Hello, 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 hello. Ito ang inyong Kamamang TV. Ngayon po nakaprepare po akong pupunta ng Fairview po, Fairview. May ayusin po ako sa SS doon. Ayan po ang inyong Kamamang TV. Nagbagets na naman po siya. Thank you, thank you sa inyo. Sana po pagpalain tayo ng ating Panginoon. God bless us all. Hello, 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 hello. Ito ang inyong Kamamang TV. Ngayon po nakaprepare po akong pupunta ng Fairview po, Fairview. May ayusin po ako sa SS doon. Ayan po ang inyong Kamamang TV. Nagbagets na naman po siya. Thank you, thank you sa inyo. Sana po pagpalain tayo ng ating Panginoon. God bless us all. Hello, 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 hello. Ito ang inyong Kamamang TV. Ngayon po nakaprepare po akong pupunta ng Fairview po, Fairview. May ayusin po ako sa SS doon. Ayan po ang inyong Kamamang TV. Nagbagets na naman po siya. Thank you, thank you sa inyo. Sana po pagpalain tayo ng ating Panginoon. God bless us all. Hello! Ito po tayo ngayon. Napalakad po tayo papuntang Fairview. Ayan nga po. Ayan. Konting ano lang po tayo para po mayroon tayong mailagay sa reels. Ayan. Andito po ako sa dako ng Earnshaw. Bali, papunta po ng Espanya. Doon po ako kasi ako sasakay. Ayan, Kamamang TV. Salamat. Thank you. I love you. I love you all. God bless us all. Hello. Ito po tayo ngayon. Napalakad po tayo papuntang Fairview. Ayan nga po. Ayan. Konting ano lang po tayo para po mayroon tayong mailagay sa reels. Ayan. Andito po ako sa dako ng Earnshaw. Bali, papunta po ng Espanya. Doon po ako kasi ako sasakay. Ayan, Kamamang TV. Salamat. Thank you. I love you. I love you all. God bless us all. Sabi nga po nila, jologs daw tayo. Bagets na bagets. Bagets na bagets daw po tayo. Dahil nga po sa ating aura. Ayan nga po, ayan.
Kaya ito nga po ang inyong Kamamang TV. Ayan. Ito po, paliko po ako ng Cayco, Cayco Street. Papunta po ng Espanya. Nilalakad lang po natin ito para po tayo ay ma-exercise. Ayan nga po, Kamamang TV. Ayan. Ito na po tayo, nakaliko na po tayo ng Cayco. Ito nga po ang gawing ito ay papunta po tayo ng Espanya. Doon po tayo sasakay. Ayun nga po ang mga sasakyan. Yung iba po dyan, papuntang Balic-Balic. Ayan. Ayan nga po, Kamamang TV. Naglalakad po tayo. Short video lang po ito para po sa ating reels. Ayan. Narito po tayo ngayon sa kanto. At dito po tayo tatawid. Ito na nga po, nakatawid na po tayo dyan. Ayan. Binabagtas pa rin na natin ang establishmento papunta ng Espanya. Ayan, ang daming mga bilihin. Ang lalaki mga mansanas. Ito na nga po tayo, malapit na po tayo doon sa abangan ng sasakyan. Bali tayo po ay sasakay ng van papuntang Fairview. Ayan nga po, Kamamang TV. Ayan nga po, ang lalaki ng mga ano, oh, ayan. Immaculate Conception. Ayan.
Pasensya na po kayo, medyo malikot ang aking kamay kasi naglalakad nga lang po tayo at permi naman po ang hawak natin sa ating cellphone. Hindi pa po tayo nakabili ng casing na may hawakan na with stand na siya. Ayun nga po, ayan. Ayun na nga po guys, ang Espanya. Ayan. Espanya na po tayo. Ayan po ang UST. Ito na nga po tayo guys. Nakasakay na po tayo ng van. Papuntang Turbo. Ayan. Narito na po tayo sa loob ng van. Mama Winston po, isa, senior po. Ayan. Medyo may takip po ba dito? Ayan, dito na lang po tayo sa harapan. Thank you. Ayan, 40 ang pamasahe ng isang senior. Ayan. At narito na po tayo sa gawin ng Espanya po tayo. Binabagtas na po natin at medyo traffic po siya. Ayan nga po Kamamang TV. Ayan.